Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Iginiit ng aktor at senator na si Lito Lapid na hindi nalalayo sa kanya ang karakter na gagampanan niya sa seryeng F P J's Batang Quiapo na pinagbibidahan nina Coco Martin at Lovi Poe. Itong Batang Quiapo ay masang-masa ito. Sa kwento mo pa lang, ani ni Lapid sa video na inilabas ng Dreamscape Entertainment nitong Martes. Ayon kay Lapid, ibibigay niya ang lahat para sa karakter na nais ipagawa sa kanya ni Coco Martin, na isa rin sa direktor ng Batang Quiapo. Kung ano ang ginawa ko sa Ang Probinsyano, ay ganun din ang gagawin ko sa iyo dito. Kung ano ang maisasuggest ko, kung ano ang gusto mong gawin ko, ani ni Lito. Sa karakter ko, yun talaga ang karakter ko. Dahil tayo talaga ay masa, hindi naman tayo pang mayaman eh. Maraming maraming salamat sa mga kasamahan ko rito na mga artista. Sana'y magampanan ko ang ibibigay na role ni Coco Martin sa akin. Dagdag nito. Nagkasama sina Lito Lapid at Coco Martin sa pitong taong serye ng F P J's Ang Probinsyano na nagtapos nitong lamang Agosto. Dito nakilala si Lito Lapid sa kanyang karakter bilang si Pinuno, ang lider ng Pulang Araw. Sa ilalim ng Dreamscape Entertainment at C C M Film Productions, nakatakdang ipalabas ang F P J's Batang Quiapo ngayon darating na twenty twenty-three. Naisingit naman ang tanong sa senator bilang alam ng lahat kung gaano ito kalapit sa aktor. Kung alam nito ang tungkol sa nalalapit na pagpapakasal di umano ng aktor sa isa sa mga aktres na nakilala niya. Sagot nito, hindi ko alam eh. Malapit na ba? Siyempre mag-volunteer akong ninong kung ganon. Sabay tawa ng aktor. That's all for our today's video. Kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe at pindutin na din ang notification bell. Maraming salamat!